Good morning everyone! Hinihiwalay ko nga itong mga puti at dikulay dahil plano ko nga magsala ngayong gabi dahil gabi nga lang nagkakatubig dito sa amin. Kapag meron akong hindi natatapos na labahin, minsan ay sa umaga ako nagsasalang. Ang ginagawa ko ay sinasalinan ko lang na tubig para matapos ko yung labahin ko. And then sa umaga ako nagbabanlaw. Minsan nagdadalawang salang ako sa washing na puro salin lang ng tubig kaya masakit din talaga sa balikat at masakit din talaga sa likod. So mararamdaman mo talaga yung alay kapag tapos na yung labahin mo. Kinabukasan nga ay may biglaan kaming lakad kaya yung aking mga anlawin ay iniwan ko muna. At nung kinahaponan nga ay si Billy na ang nagtuloy ng aking mga anlawin dahil kagagaling lang din niya ng trabaho. Hindi nga pala siya nakasama sa amin dahil nga ay may pasok siya, kaya siya na yung nagtuloy ng aking mga anlawin. In-invite nga kami ng tita at tito ni Nissi para manood ng sine na Inside Out 2 yung movie. Bahay pa nga lang ay sobrang excited na ni Nissi na umalis dahil nga ay first time nga niyang makapunta ng sinihan at tanong ng tanong kung ano po ba yung sine. Sabi ko nga sa kanya ay manonood siya sa isang malaking malaking TV. Sa lahat nga ng mall na napuntahan ko ay itong mall lang talaga ang kakunti ang tao. Makikita nyo nga dyan ay halos kami lang yung tao. Medyo napaaga lang kami ng pagbili ng ticket kaya habang kami ay naghihintay ng oras, naglakad-lakad nga muna kami dyan para maaliw din si Nissi. Nako, feel na feel nga namin mag-ina dyan ang mag-posing kung saan. Mag-picture-picture na rin. Hindi na talaga mawawala ang mag-picture-picture lalo na at first time namin dito ni Nissi. Nakakatuwa lang para kang nasa ibang bansa. Kaya enjoy na enjoy kami ni Nissi dyan. Sabi nga ni Nissi ay sa susunod na punta namin dito ay kasama na daw namin si Papa Koy. Sa ganitong pagkakataon nga ay lagi ako nagpapasalamat sa Panginoon dahil meron siyang taong ginagamit or instrumento para sa aming pamilya. Kaya naman ang panalangin ko din palagi ay patuloy din niyang i-bless yung mga taong binibless din kami.
At ayun na nga, at oras na nga para kami ay pumasok. Sobrang na talagang excited ni Nissi. So sa tingin ko naman ay malilibang siya kasi may pagkain. Alam mo naman ang bata, kapag kami pagkain ay tahimik. Alam mo yung pakiramdam na masaya ka dahil masaya ang anak mo or nakikita mo masaya yung anak mo. Ayan, yun yung pakiramdam ko ng mga oras na yan. Kasi nga, first time nga ni Nissi manood ng sine dahil ako naman nakakapanood naman na dati. Hindi ko nga siya napasali noon nung merong film showing ang school nila dahil nga ay yung movie na mapapanood nila ay alam ko na hindi niya magugustuhan. Pero itong movie na mapapanood namin ay cartoons talaga at saktong-sakto talaga sa edad niya para sa kanya. So pagkatapos nga ng panonood na nga namin na yan ay pinaalala ulit namin sa kanya kung ano yung napanood niya at kung ano yung natutunan niya, ano yung nararamdaman niya. So hindi ko in-expect talaga na hanggang sa matapos yung movie na yan ay behave lang siya. Although hindi na siya mapakali sa kanya upuan ng bandang huli, pero at least nakita ko talaga sa kanya na nagmamature na si Nissi once na dinala mo na siya sa ibang lugar. Ayan, natapos na yung movie after almost 2 hours. So, inip na inip na nga siya dyan dahil nga ay hindi daw nagbubukas yung ilaw. Dahil nga ay napakadilim nga daw, sabi niya. So, nagpa-picture nga dito siya sa may malaking teddy bear. Nakakatuwa nga itong sasakyan na ito na maliit. Ito ay hiniram lang ni Nissi doon sa 1-year-old niyang pinsan na nung una ay ayaw talagang sumakay dito dahil natatakot sa guro. Pero nung nakita niya si Nissi na sumakay, nung naisakay na yung kanyang pinsan, abay ayaw nang bumaba. Kaya nakakatuwang makita. And then ito naman si Nissi, nag-enjoy naman sa kanyang sinasakyan at tuwang-tuwa din naman. So that's it for today. Salamat po sa inyong panonood. Bye! Be kind!